Bahagi umano ito ng inisyatiba ng Estados Unidos at Pilipinas upang mapabuti ang interoperability at mapalakas ang kakayahan ng dalawang bansa.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Iniulat na sinubukan umanong gamitin ang pinakabago at modernong fighter jet ng Estados Unidos na F thirty-five ang bagong landing facility ng Pilipinas sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea. Sinabi sa report na bahagi umano ito ng inisyatiba ng Estados Unidos at Pilipinas upang mapabuti ang interoperability at mapalakas ang kakayahan ng dalawang bansa sa gitna ng pagtaas ng tensyon ngayon sa West Philippine Sea. Ayon sa Department of Defense ng Estados Unidos, nagpadala ang U S Navy ng anim na F thirty-five C sa Pag-asa Island noong mga nakaraang araw upang subukan ang bagong pasilidad ng Pilipinas sa nasabing lugar. Sinabi naman ng ilang eksperto na inaasahan nila na ang Amerika ay magpapadala ng iba pang mga aset o sandata sa Pilipinas upang paghandaan ang matagal ng pinaplanong pagsalakay ng China at kontrahin ang mga ginagawang agresibong aksyon nito sa West Philippine Sea. Iniulat ito matapos nagbanta ang China laban sa mga hakbang na ginawa isang hiwalay na Code of Conduct para sa South China Sea matapos ihayag ni Pangulong Marcos na sinimulan na ng gobyerno ang pakikipag-usap sa iba pang mga claimant upang bumuo ng mga bagong patakaran sa lugar. Sinabi ni Pangulong Marcos na tinanong ng gobyerno ang iba pang mga claimant sa South China Sea tulad ng Vietnam at Malaysia tungkol sa posibilidad na gumawa sila ng kanilang sariling Code of Conduct nang hindi kasama ang China. Sinabi niya na nasa kalagitnaan tayo ngayon ng pakikipagnegosasyon sa sarili nating Code of Conduct dahil sa kasamaang palad ay medyo mabagal ang binubuong Code of Conduct sa pagitan ng China at ASEAN.
Kaya't gumawa umano ang gobyerno ng Pilipinas ng inisyatiba upang lapitan ang iba pang mga bansa sa ASEAN na kung saan mayroong umiiral na territorial conflict tulad ng sa Vietnam at Malaysia na gumawa ng sarili nating Code of Conduct. Hindi naman malinaw kung paano makakaapekto ang inimungkahing hiwalay na Code of Conduct sa mga claimant sa South Asia sa gitna ng patuloy na ginagawang pag-uusap upang bumuo ng parehong kasunduan sa pagitan ng China at ASEAN. Ang two thousand two Declaration on the Conduct of Parties in the South China Sea o D O C ay walang anumang komisyon na nagpapataw ng sanksyon sa mga bansang lalabag sa kasunduan at gusto rin itong pigilan ang mga ginagawang agresibo ng ibang mga claimant sa pinagtatalunang karagatan. Samantala, sa ibang mga ulat, hinarang at inaresto ng Philippine Coast Guard ang isang Chinese Maritime Militia vessel na namataan na ilegal na nakaangkla malapit sa baybay ng Palawan at sinabi sa report na nagdududa ang Philippine Coast Guard tungkol sa totoong intensyon ng mga Chinese sa lugar. Sinabi sa report ng Philippine Coast Guard na dose-dose ng mga Chinese Maritime Militia vessel na pinapatakbo ng People's Liberation Army ang namataan sa West Philippine Sea at sinabi na unti-unting lumalapit ang mga ito sa isla ng Palawan. Kinumpirma naman ni Vice Admiral Alberto Carlos, ang hepe ng Western Command at ang pinakamataas na military official na naka-assign sa pagmonitor sa Kalayaan Group of Islands, ang presensya ng Chinese Maritime Militia sa Sabina Shoal at Iroquois Reef. Sinabi niya na patuloy na nananatili ang Chinese Maritime Militia sa Sabina Shoal at Iroquois Reef sa kabila ng paghain ng gobyerno ng Pilipinas ng mga diplomatic protest laban sa presensya ng mga Chinese sa mga nasabing lugar. Iniulat ito matapos sinabi ng Department of Foreign Affairs na hindi obligado ang Pilipinas na ipaalam sa China ang tungkol sa mga gagawin nitong resupply mission sa West Philippine Sea at iginihit ng mga operasyon na ito ay lehitimo kabilang ang pagpapanatili sa isang grounded Navy ship.
Nananawagan din ang Department of Foreign Affairs sa komunistang bansa na tanggalin ang lahat ng mga iligal na istruktura na itinayo sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, itigil ang mga reklamasyon at managot ito sa idinulot na pinsala sa nasabing karagatan. Paulit-ulit namang inakusa ng China ang Pilipinas ng iligal na panghihimasok sa karagatan nito ng walang pahintulot, lalong-lalo na sa mga ginagawang resupply mission ng Maynila upang maghatid ng mga pagkain at tubig sa mga Pilipinong sundalo sa Ayungin Shoal. Sinabi ng tagapagsalita ng Department of Foreign Affairs na si Teresita Daza sa isang pahayag na hinihiling ng gobyerno ng China na magbigay ang Armed Forces of the Philippines ng abiso sa tuwing magsasagawa ang Pilipinas ng resupply mission sa Ayungin Shoal, ngunit sinabi niya na hindi nila ito gagawin. Inaangkin ng China ang soberanya sa halos buong South China Sea gamit ang sinasabi nitong nine dash line map na kung saan ay lumampas ito sa Exclusive Economic Zone ng Vietnam, Malaysia, Brunei, Indonesia at Pilipinas. Mula nang isadsad ang B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal noong nineteen ninety-nine sa pagtatangka ng Manila na higit ang pag-angkin nito sa West Philippine Sea, paulit-ulit na nananawagan ang komunistang bansa sa Pilipinas na alisin ang barko.